Total na one mil two hundred fifty-one estudyante hali sa tulong adopted school kan Sunwest Care Foundation Incorporated o S C F I ang nakaresibi ng libreng uniforms asin school supplies ngunya na aldaw Agosto siyete. four hundred kaini an hali sa Lidong Elementary School sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, five twenty-four sa Buyuan Elementary School sa Buyuan, Legazpi City, asin three twenty-seven sa Matanag Elementary School sa Matanag, Legazpi City. Ang mga estudyanteng sinda Justin asin Atina, an pira sa mga benepisyaryo kan foundation na labi nanggad ang kaugmahan na igwa na sindang bagong uniforme asin may kasabay pang gamit pang eskwela.
Masasabi ko lang po, maganda po ang pagbibigay at makakatulong po sa pag-aaral at ma makakapag hindi na kukulangin sa mga supplies na pag, sa pag-aaral. Salamat po sa Sunwest, sa Sunwest po at sal- maraming salamat po sa lahat na naging naging katulong po ng Sunwest.
Para po may gagamit na papel at notebook po para hindi na magastos ng ano, pera. Salamat po sa school supplies.
Para sa magurang na si Nanay Monica, dakulang kagianan nanggad ang inisyatibong ini kan foundation sa mga siring niyang may mga pigpapaeskwela pa.
Nakakatulong po sa aming mga magulang na ano, para po madagdagan yung mga gamit ng bata sa school, kalas ng gastos. Thank you po. Thank you po, Sunwest.
Pigpapasalamat man kan pamayo kan Lidong Elementary School na si Rico Balucio ang padagos na pag-alalay asin pagmakulog sa saindang eskwelahan kan S C F I.
Yung taos pusong pasasalamat namin sa SunWest Care, SunWest uh, Care Incorporated sa inyong tulong, sa inyong walang uh, walang sawang pagtulong every year na kami nag uh, nabibenepisyo ng mga mag-aral namin ng inyong tulong, ng inyong suporta para sa ikakabuti ng, ng mga mag-aral na to.
Nang nangenot sa distribusyon ang mismong presidente kan S C F I na si Elsie Inocando, kaiba an iba pang Board of Trustees. Laom ninda na lugod na sa tabang kan saindang mga pigtataong asistensya, maabot kan saindang mga benepisyaryo ang mga pangiturugan kaini sa buhay.
Para maging for the future ng mga bata, makakatulong ang mga ibinibigay din namin na ma-encourage din sila dahil sila yung pag-asa din ng kanilang mga magulang na later on makakatulong sa family ninda.
Taong dos mil eighteen, kan puunan kan Foundation and School Supplies Distribution. Sigun sa Executive Director kan S C F I na si Jimena Quiros, apisar sa obhetong mapaugmaan mga estudyante, mawot manindang makapagtaong alalay sa mga magurang o pamilyang may pigpapaadal pa urog na itong mga nasa puwerang lugar asin kapos sa budget.
Actually, Sunwest Care Foundation flagship program is education. And nagsisimula talaga kaming mag-help sa mga bata. So, kasi naniniwala kami na ang pundasyon Sa pag-aaral is very much important. Kung na, kung nabigyan ng uh, nabigyan ng importansya, natugunan ng kanilang mga pangangailangan, and malaking tsansa na sila ay makatapos sa kanilang pag-aaral.
Sa presente, katorse an adopted schools kan S C F I na enterong nakatalaan na bisitahon asin enterong makakaresibi ning libreng uniporme asin school supplies ngunya na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.